Hello guys, hello mga kabisdak. KonYang is back. Og today is December twenty-five, twenty twenty-three. Time checks eleven eleven forty dito og A M. Kanang wala man tay trabaho until tomorrow, so maglingaw-lingaw tas pamaagi aning pagkanta guys. So paminawa lang ninyo, basin daig malingaw pud mo, no. Salamat kayo daan og magsugod ta. Medyo weird kayo no pag dili nimo linya. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan, moabot man ang problema, walay makapahimula, walay mahikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan, moabot man ang problema, walay makapahimula, walay mahikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, Simba kanimo, O Dios, unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos, ug kalipay ko. So that's it. Kunyang is ano, ana lang kanang sa sa atong age, kanang dili na ta maghandom ng mga material thing na iregalo, no? As far as na naatay peace of mind nga ihatag na sa Ginoo, okay na kay ta ana. Kay ngano, ang peace of mind is dili na siya normal kung wala sa atoa ang peace of mind. Ang problema, normal kung naa kanunay sa atong kinabuhi, pero ang peace of mind kung wala gani na, so mao nay dili normal. So kung naa kay peace of mind this Christmas o you feel the spirit of Christmas, so that's it. Be happy og makontento gyud ka ana. Kay ngano, maski naa kay L V or something luxury na na receive this Christmas for you, no, kung wala kay peace of mind, what is Christmas para pa kung dili magyapon ka malipayon? Kay ngano, ang kalipay naa na sa peace, no? Kung naa kay peace of mind, naa pud kay kalipay. So that's it. Thank you for watching, guys. Please subscribe sa bago ang akong title ngayon sa YouTube, Rose T V, kay it's my own show. Kaya thank you so much, Rose. Ah, thank you so much, guys. Og feeling lang nako ni. Salamat.